Ayan, labas ng bituka ng ating bahay. Oh. Oh, yan ang nangyari. Talagang kinain na ng anay. Oh. Grabe. Uh. Ayan. Dito tayo sa kabundukan. Oh. Uh, ayan, ayan sa baba. Ang baba na doon. Ayan, oh. Oh. <laughs> Tapos dito natin ahon sa medyo mataas. Ah, pataas na yan. Talagang puro damo hanggang sa taas. Oh. Wala kang makita. Sa ilalim tayo ng mga gubatan. Dadaan. Ayan. Tingnan natin ating mansion na talagang wala nang nakatira. Giba-giba na talaga yun. Tapos yung ating pinapalaking puno ay ano sa dulo. Oh, medyo malaki na talaga. Oh, masukal lang ating kabundukan ngayon. Hindi katulad ng nakatira tayo dito. Ito nga pala guys yung aking kawayanan. Ayan. Libre talaga kawayan dito sa akin munting bundok. Yan. Napakalaki ng kawayan dito. Oh. Yan. Ay. Ito na nga guys ang nangyari sa ating bahay dahil wala siyang nakatira. Oh, talaga. Oh. Talagang giba-giba na. Ganito talaga guys ang nangyayari pag walang tao ang bahay. Ayan, labas ng bituka ng ating bahay. Oh. Oh, yan ang nangyari. Talagang kinain na ng anay. Oh. Grabe. Uh. Kailan kaya? Pero tatayuan ulit natin ito ng bahay. Yung medyo matigas-tigas na bahay na para hindi kayang tirahin ng anay. Huwag na tayong gagamit ng mga kahoy. Ayan. Oh. Wala na. Wala na pakinabagan sa ating bahay ngayon. Yung parteng likod naman to. Ayan. Oh. Nangyari sa atin.
Ayan, C R natin oh. Ayan. Oh. Guys, laki na ng puno na to dati. Ito yung maliit na maliit pa to. Yung malaki na. Malaki na, naglalaki na natin mga puno ngayon. Oh. Yan na nga guys nangyari sa ating bahay. Nako. Wala na. Pero marami ng mga puno. Daming bunga ng mga nyug dito. Ito lang hitik sa bunga yung mga nyug. Yan, gagawa natin ulit dito ng bahay. Titira natin ulit dito. Mga susunod na araw. Yan. Guys, so dito na lang muna tayo. Ito guys, pakita ko nga sa inyo yung oh, laki na pala ng saging dito. Ito guys. Yan guys, may malaki ng saging dito yun. Oh. Laki, laki. Ito nga na yung ating ano, malaki na rin talaga. Oh. Yung ating rambutan, yan, mataas na siya. Laki na.